So hello guys, it's me again, I'm Gremar Llagas Official. For today's video guys, mayroon naman po tayo pag-usapan ngayon kung paano ba mag-loan dito sa Pag-ibig. Yan ang pag-usapan natin ngayon guys in this video. So ayan guys, disclaimer muna bago tayo mag-umpisa. Itong video na to guys, ito ay base lang din po sa aking karanasan at experience kung paano mag-loan sa Pag-ibig. So nakailang loan na po ako sa Pag-ibig guys. Maraming beses na po at ganun-ganun pa rin po yung process na ginawa ko. So gusto ko lang i-share sa inyo guys para malaman nyo rin kung anong mga dapat dalhin at kung paano mag-fill up sa form ng salary loan dito sa Pag-ibig. So yan ang pag-usapan natin ngayon. Kaya stay tuned ka lang guys, mula umpisa hanggang sa dulo. Kung gusto mo mag-loan sa Pag-ibig para matuto ka at malaman mo rin kung ano-anong mga ID na dapat dalhin bago ka mag-loan sa Pag-ibig. So, ayan ang pag-usapan natin ngayon. Let's go! So, yan na guys, umpisa na natin ngayon kung paano ba mag-loan dito sa Pag-ibig. Ito po ay salary loan guys sa Pag-ibig. So, kailangan guys, bago ka makapag-loan sa Pag-ibig, kailangan po may hulog po kayo ng at least 24 months or 2 taon. Kailangan may hulog po yung inyong Pag-ibig. So, pag may hulog na kayo guys ng 24 months or 2 taon, qualified na kayo mag-loan dito sa Pag-ibig. So, pag okay na guys, kailangan nyo guys kumuha ng Loyalty Card Plus. Kailangan po natin guys kumuha niyan guys dahil required po ngayon kumuha ng Loyalty Card Plus bago ka mag-loan dito sa Pag-ibig. So kasi guys, doon ipapasok ang hiramin mong pera or ilo-loan mong pera doon sa Loyalty Card Plus dahil nandun na rin po yung bangko at pwede na rin natin ipasok ang Loyalty Card Plus natin doon sa ATM machine. Ayan guys. At pag okay na guys, mayroon na po kayong Loyalty Card Plus at qualified na rin po kayo sa paglo-loan dito sa Pag-ibig. So pumunta na kayo guys sa Pag-ibig branch malapit sa inyong lugar. At manghingi po kayo ng form guys. So itong hingi nyo ng form guys. Ayan. MPL Multipurpose Loan Application Form. Ito po ang form na hihingiin nyo guys pag nag-loan kayo sa Pag-ibig. So pipilapan nyo dito guys. Dito sa harap, last name, first name, middle name, at Ang importante dito guys, yung complete mother's maiden name. So kailangan guys, lagyan nyo guys ng mother's maiden name, kompleto guys. Kasi kung wala yan guys, ma-disqualified po yung inyong loan sa Pag-ibig. So ayan guys, mga address lang guys. At ang pinaka-importante guys, may pirma dito ng inyong employer. So kung sino guys ang pwedeng pumirma sa inyong company na pinapasukan, manager ba, may-ari ba ng kumpanya, siya po yung pwedeng pumirma dito sa authorized signatory ng employer. At lagyan nyo rin guys dito ng Pag-ibig employer number. So alam guys ng kumpanya niya guys kung anong employer number nyo. So dito guys sa Pag-ibig mid number, kung mayroon na po kayong Loyalty Card Plus, nandun po nakalagay ang inyong Pag-ibig mid number. So ayan guys, napirmahan nyo na to guys lahat at may nakalagay dito guys na witness, dalawang witness ang kailangan pumirma guys. So papirmahan nyo guys sa mga kakilala nyo, mga kaibigan nyo na pwede mag-witness dito sa paglo-loan nyo sa Pag-ibig. So ayan guys, at kung napipirmahan nyo to guys lahat, pati dun sa likod, ayan guys, yan po yung likod ng form. So dito guys, ilalagay dito guys ang inyong sahod, yung payslip. So ito guys, pwede itong sulat lang guys. Pero kung halimbawa guys, mayroon po kayong 1 month na latest na payslip, latest po guys, i-xerox nyo guys, katulad ng ginawa ko guys, yan. Dalawang payslip yan guys, 1 month yan guys. Latest po. At pina-xerox ko lang at dinikit ko dito guys. So yan po yung kasama sa form bago tayo mag-loan. Bago natin ipasa itong form doon sa Pag-ibig branch malapit sa atin. So ang pangalawa guys, meron po kayong 2 valid ID. Isi-xerox nyo guys. Katulad nitong ginawa ko guys. Ayan. Sinirox ko pong aking valid ID, itong Pag-ibig loyalty card at yung secondary ID ko natin ID. So pag na-xerox nyo yan guys, pipirmahan nyo yan guys ng tatlong pirma. So ayan guys, katulad yan guys, tatlong pirma ang ginawa ko. Ayan, itong papel na to guys. Pirma nyo ng tatlong pirma. So kailangan guys, pare-parehas ang pirma nyo mula dun sa ID na pinasa nyo at itong pirma na tatlo.
Kailangan pare-parehas ang signature nyo doon sa ID at itong tatlong signature. So yun guys, at pag okay na guys, kompleto na kayo, pwede na kayo pumunta sa inyong Pag-ibig branch malapit sa inyong lugar. So kung pwede guys i-drop box, kung nagmamadali kayo, mayroon naman po drop box doon. So bago nyo guys ilagay sa drop box, ipapakita nyo muna sa gwardiya, baka sa guard, kahit sa guard na lang guys, baka may kulang po kayong na hindi na pilapan. So kung gusto nyo guys, pipila naman kayo para ikaw na lang magpasa, para kayo na lang magpasa doon sa loob ng Pag-ibig branch. So pag napasa nyo to guys, pag okay na, sasabihin sa inyo guys na ititext na lang po kayo ng Pag-ibig kung approve na po ang inyong loan. So ayan guys, base sa aking karanasan at experience, nakukuha ko yung aking loan 3 to 4 days, na-receive ko na po ang aking loan sa Pag-ibig. So napakadali lang ngayon guys ang proseso sa Pag-ibig. So ayan guys, yan lang po guys ang binigay ko sa inyo na tip at step by step na tutorial guide kung paano ba mag-loan dito sa Pag-ibig. So ayan guys, kung may natutunan ka kahit unti sa aking video, huwag mo kalimutan i-like or i-share sa ating mga kaibigan para kung gusto nilang malaman at matuto kung paano mag-loan dito sa Pag-ibig. So yun lang guys, at magpapaalam na ako sa inyo. Salamat po.